Alam nyo ba na maaari kayong makakuha ng hanggang twenty thousand worth ng libreng gamot mula sa PhilHealth? Tama ang narinig nyo. Sa pamamagitan ng kanilang Yakap Clinic. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang step-by-step na proseso kung paano mag-register online sa Yakap Clinic ng PhilHealth gamit ang egov ph app para masigurong makuha nyo ang benepisyo at libreng gamot na para sa inyo. Kaya siguraduhin mong tapusin ang video na ito para hindi ka maligaw sa proseso at baka merong clinic na malapit sa lugar ninyo dahil maraming clinic ang pwede nyong pagpilian. Ang Yakap Clinic ay programa ng gobyerno na makakatulong sa lahat ng PhilHealth members. Narito na po ang mga requirements. Una, dapat ay PhilHealth member kayo, meron kayong PhilHealth I D. Dapat naka-install na yung egov ph app sa mga cellphone ninyo at verified na dapat ito. Hindi pwede yung kagagawa pa lang at naghihintay pa para ma-approve. Sa mga hindi pa nakapag-install at wala pang account sa egov ph app ay gagawan ko na lang po ito ng separate video para mabilis tayo. Kung kumpleto kayo ng mga requirements na ito ay i-open lang ang inyong egov ph app at mag-login gamit ang email at password ninyo. Tapos hanapin nyo lang yung PhilHealth icon at i-click. Mapupunta kayo sa PhilHealth portal at i-click nyo itong Yakap. Dito naman ay i-click nyo itong Yakap Clinic Provider para makita ninyo kung ano yung malapit na clinic sa lugar nyo. Hanapin nyo yung province kung saan kayo nakatira at i-click ang Select. Pagkatapos ay tatanungin kayo kung sigurado na ba kayo na ito yung clinic na gusto nyong idagdag. Nakalagay dito na hanggang December thirty-one lang dahil ang libreng gamot ay valid for one year lang, at pagkatapos ay i-click na ang yes. Tapos ma-update yung Yakap status ninyo, lalabas na yung clinic name. Ang susunod ninyong gagawin ay puntahan na yung Yakap Clinic na pinili ninyo at mag-register kayo doon mismo. Dalhin nyo lang yung egov ph app ninyo at valid I D. Sila na ang bahalang mag-process kung eligible nga kayo sa libreng gamot. Mga kapatid, sana ay nakatulong sa inyo ang step-by-step na guide kung paano mag-register sa Yakap Clinic ng PhilHealth online gamit ang egov ph app para makakuha ng hanggang twenty thousand worth ng libreng gamot. Tandaan, malaking tulong ito lalo na sa mga nangangailangan, kaya huwag palampasin ang benepisyong ito. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para makatulong din sa iba. At syempre, mag-subscribe ka na rin at i-click ang notification bell para updated kayo sa iba pang mahalagang impormasyon tungkol sa mga benepisyo ng gobyerno. Maraming salamat sa panonood, ingat palagi, at kita-kits sa susunod na video.